Hi! Ang haba kasi ng intro ko eh. Hello po, pwede ba makisabay? Hi guys! Calatagan na naman po kami today! Ah! <laughs> Hello, hello, hello! Hello, hello, hello mga kadegdeg, kadegdeg, kadegdeg! And welcome back to my YouTube channel! Namiss ko kayo guys! It's been a long, long time since nung huli kong vlog. But again and again, nagbabalik po tayo. At isasama ko po kayo sa aming outing. Barkada outing to here at Calatagan, Batangas. Let's go! Uy! Nandiyan pala kayo mga kadegdeg! Tara, isasama ko kayo! Guys, nandito kami sa Palo Bandera, Calatagan, Batangas! And it is my second time here. Pero dahil dyan, ngayon pa lang tayo magbablog. Dahil ngayon pa lang tayo nakakuha ng iPhone. <laughs> Here are the entrance. Makikita nyo, and meron silang parking, of course. And ang ganda dito guys, that's the reason why bumalik kami. And ito yung general headquarters nila. At para makita niyo yung ganda ng Palo Bandera mga kanegdeg, ito ang para sa inyo! Ayan, at dahil nandito tayo sa Batangas ngayon guys, piyesta nila dito, kaya makikikain tayo. Tara! <laughs> Happy Fiesta Batangas! Daming food guys. First time ko makipiesta. Kuya, Oh! Kakatapos lang namin kumain ngayon, makikikanta naman kami. Hindi namin alam kung kaninong bahay ito, pero yeah, party-party tayo. May maganda na sa likod. Alam mo mga lasinggero po. <laughs> Guys, mga lasinggero lang yung sa Getty dito sa Batangas. So dayo lang kami dito, nakipiesta lang talaga kami. Yun lang. Tirador ng mga piyestahan. Guys, issue mo. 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 Nakikipiyesta lang, galing Cavite, papunta ng ano, kayo kita-kita guys, tumalikod na. Mga ano, kasabwat. Hello mga kanegneg, kakatapos lang namin sa pangalawang bahay. Tatanungin po natin ang ating mga kaibigan kung kamusta ang kanilang experience sa pagkain sa mga bahay-bahay dito sa piyesta ng Batangas. Hello guys.
Becky!
Kamusta? May naiuwi?
Oo, sulit na sulit pala dito sa piyesta ng Batangas.
<laughs> May naiuwi. Kuya Roy, Kuya Roy.
Uwi kang wine at salad.
<laughs> Maraming salamat po mga Batanggenyo. At sa sarap po ng mga pagkain nyo.
Take out ako.
Ayan po, yung iba may mga take out. Update lang mga kanegneg. Pangatlong bahay na namin to, pinapakain ulit kami. Pero grabe, busog na busog na talaga ako. Kanina ayaw pa nila magsipagkain. Yung nakita yung pagkain, oh. Ang bibilis, guys. Kahit makabusog na, kakain pa din, oh. Kita-kita, oh. Oh. <laughs> Ngayon lang ako napagod sa pagkain, guys. Alam mga kanegneg, trivia lang, kapag pumunta ka ng Palobrandera, meron nagpapagaw dito ng mga barya.
Yung nakatape.
<laughs> Ano pinaglalaban mo, Kuya Mike?
Grabe, oh, Ellen.
Ito pa, lupit. May pang mix and match na.
Ellen!
May kasama pang ano dito, ice cream yan. <laughs> Literal na pahinga. Hi mga kanegdeg! So it's already 1 a.m. in the morning and dito ko natatapusin yung vlog ko for today's video. And sobrang grateful ako sa mga nangyari today. Naging masaya ako and sobrang daming nangyari. And hindi ko na rin ng mga na-video yung iba naming ganaps kasi mas in-enjoy ko talaga yung moment kasama sila. And yun, mas na-enjoy namin ng walang camera. And finally, na-continue ko na ulit yung pag-vlog. And of course, thank you sa mga friends ko na sobrang supportive and talagang gusto nilang i-pursue ko ulit yung pagbablog. So, eto na to guys. Hopefully, magtuloy-tuloy na. And sana panoodin niyo yung mga vlogs ko kahit nakakatawa man ito o hindi. Keep supporting me guys. And sana napasaya ko kayo sa maikling vlog na to. Hope you like it guys! Spread the good vibes mga kanegdeg!